Hello po. Andito po tayo sa tutok ng bundok ng San Mateo, Rizal Province. Ito po ang isa sa mga lugar na nasalanta talaga ng Bagyong Ulysses. Kaya ang tanong natin sa umagang ito ay, may maaasahan pa ba tayo sa Duterte government? May nakikita pa ba natin tulong ng malaki sa gobyerno ni President Duterte? Ayon sa nakita natin pattern na nangyari sa Typhoon Rolly at saka sa Typhoon Ulysses, parang ang tanong po ay hindi. At ibibigay ko po yung dahilan kung bakit halos kanya-kanya na po tayo. Pareho sa COVID, wala na po tayo maasahan sa gobyerno. At ngayon naman, wala na rin tayo maasahan sa gobyerno sa mga darating o parating na bagyo ngayon Disyembre, January or February. So bago natin na talakayin yung mga basehan o mga argumento na yan, paki-subscribe muna po sa Vlogcaster Armand Dean YouTube channel para makakuha po kayo ng malalim at ma-informative na mga argumento po base sa isang political strategist at campaign manager at public relations executive na tumutulong po sa mga politiko ma-elect bilang presidente, vice president, senator, congressman, mayor, at saka governor. So in short po, malalim po ang eksperyensya ko sa politika at malalim din po ang connection ko. So ito na po, yung mga dahilan po natin kung bakit wala na rin talaga tayo po maasahan po. O, tingnan nyo po kahit dito, sayang, no? Marami mga puno na tumba po. Ito, dadaan kami isa na natumba rin. Malakas rin ang bagyo dito sa lugar namin. So, isa po, number one reason, tinanggal po ng mga congressmen yung 4 billion na calamity fund sa 2022 budget. At ang masakit po, inapprove po ni Presidente yung pagtanggal sa item na yun. So, dahil doon po, masasabi natin na may approval talaga si Presidente. Yung unang pagtanggal pa lang, pwede may go signal na sa kanya. Kaya pagdating sa Malacanang, Hindi na niya hinanap yun. Kasi pwede may power na po siya para sabihin yung Congress at Senado, hindi, ibalik nyo. Ibi-veto ko yan. O hindi ko i-aprobahin yan. So, hindi. TIP, okay lang sa kanya, tanggalin yun. Basta lang ilagay yung 4 billion na intelligence funds niya. Nagtataka lang po ako kung saan gagamitin yung intelligence funds. Pangalawa po, at ito medyo masakit na balita. May lumabas po last week lang ang Commission on Audit, COA, na sinasabi ang Manila, Metro Manila Development Authority or MMDA ay hindi po tinapos yung 1.1 billion na budget nila para tayuan ng mga dagdagan na drainage facilities at saka siltation projects. Buong Metro Manila po. Ang project na yun po sana makakabawas ng baha sa Marikina, Manila, Makati at Quezon City. Ang period po ng coverage ng project na yun is 2018-2019. Pero sa 1.1 billion, mga 500 million lang po ang ginawa ng MMDA. Ang dahilan po, sabi ng Commission on Audit, ay wala daw po coordination <laughs> between agencies. Ibig sabihin, walang magandang koordinasyon between the MMDA, the local government units kung saan gagawin yung mga flood control projects, at saka siguro po ng DPWH at iba pa mga ahensya po. So napakasakit naman, Kuya Eddie, di ba? Andyan na yung budget, hindi pa nagawa. Oh my. Sakit, sakit. Kung akong biktima, hindi ko alam kung anong iisipin ko. Kung ako nawala ng mga propriedad. Biro mo, may 1.1 billion na na budget, gagawin na lang. Samantala po nakikita natin <laughs> itong spokesperson nila na panay ang selfie sa Dolomite at saka sa patirada sa mga ibang issues. Pero sa bakuran niya, ang laki pa ng issue na mga kalahating bilyon proyekto na hindi ginawa. Wala siyang sinabi, wala siyang report sa atin at wala siyang ginawa. Siguro alam na rin niya po. Pero wala siyang ginawa. So, ganyan po ang gobyerno natin. Parating sablay, parating mali ang prioridad. So, yun po, pangalawa. Pangatlo po, habang busy ang DENR doon sa mga Doon sa mga kwan, doon sa Dolomite, sa Boracay, sa Roxas Boulevard. Hindi ba po nakapagtataka? Department of Environment and Natural Resources. Anong paki nila sa pagpapaganda ng beach? Hindi ba trabaho yan ng Department of Tourism? Pagpapaganda, beautification. Ang dapat ang project po ng DENR, at hindi po ako kokontra kung ang ginamit yung 400 million ay kung para taniman ng mga puno. Sa mangrove po, yung all around na Manila Bay. Hindi pa po grabe yung si Ulysses. May grabe pa po darating na naka-apekto rin yung all over Laguna Bay. And I'm not talking about the Manila Bay. I mean, the whole Manila Bay po pala. Hindi lang Roxas Boulevard. Yung mga Bulacan area, yung mga kwan, Zambales area. Dapat po, Cavite, tinatanim na po yan ng mga mangrove trees para pagandahin yung kwan, yung palinisin yung tubig at saka palakasin siya against erosion. Yun sana po, doon muna sana po binuhos at hindi ako kukontra. Hindi po for beautification. At ang pinaka, yung po, habang nasa busy sila dyan sa beautification, eto po, nagimbal na lang tayo sa balita na naman na kalbo na pala ang 26,000 hectare na watershed. Yung watershed po ay dyan po yung dapat reservation po yan. Dineclare po yan reservation. Dyan po yan sa lugar na, yun. May mga boundary po dito sa amin sa Quezon, sa San Mateo, Rizal, at saka sa Rodriguez, at saka sa Marikina. So, yan po sana, parehos po sa La Mesa Dam Reservation. Diyan po nanggagaling yung tubig natin. Eh ngayon po, ang 26, may isang scientist po sinabi na ang 26 hectares na reservation sana po, halos naubos na po yung mga puno. At kung sa cancer daw po, stage 4 cancer na daw ito po. So, kung pagkatapos may mga balita rin po lumabas na di ba meron tayo po mga viral ngayon yung si Gina Lopez. Winarningan 2017 pa, winarningan si Presidente na unti-unti nang kinakalbo yung reservation, Marikina Reservation, dahil sa quarrying. Ngayon na po, yung latest balita, October lang, may mga grupo na mga armadong grupo na Sa utos ng mga mayayaman tao, pumasok po sa reservation area at ngayon, binakuran nila, nilagyan ng mga gwardya at kiniklaim nila, kanila daw yun. So imagine nyo po, reservation area yun. Ano po bang ibig sabihin ng watershed? Water. Ito po yung mga lugar dapat hinayaan na lumaki at umusbong yung mga puno, yung kagubatan, para kung may darating na bagyo, pipigilan nila at i-absorb nila yung mga tubig para hindi babagsak sa Metro Manila. Yan po ang isa. At pero pinakamalaking dahilan po ang or importansya ng mga watershed ay ito po yung mga puno na pinipreserve yung tubig po, underground water, para pagdating po ng yung period po na walang ulan, famine o period na mga summer months po na walang ulan at na dried up na yung mga reservation natin kahit sa La Mesa. Dito po yun, ito po makakabigay sa atin ng tubig pa. Ito mga reservation area na ito na like Marikina Watershed at saka La Mesa Dam. So ang ibig sabihin po, dahil nawala na yung forest cover ng Marikina Watershed, ang next picture po sa mga sakuna na tatama sa atin, hindi lang po baha. After ng ulan, ang next picture po yung water <laughs> shortage. Water shortage. At nangyari na po yan sa mga nakaraan summer. Naka-shortage na po tayo, lalo na yung mga lugar na malayo sa source of water. So yun po, double problem. Hindi lang po baha, kundi water shortage. Eh saan ang DENR? Saan ang presidente? 4 na taon sila pero ba't hindi nila napigilan yung mga quarry operators? Yung mga naka-slash and burn, yung mga sinusunog lang yung mga puno para ibenta sa mga ang charcoal nito sa Metro Manila. Slash and burn or kainginero ang tawag dyan. Yan din po nakakasira sa kagubatan. Pero ano nangyari? Bakit hindi napigilan ang illegal operation nila at saka yung illegal quarrying o pagkukuha ng mga bato para sa construction na illegal po kasi yung nga po reservation area. So dahil sa mga dahilan po ito at saka yun, isa pa po, tinanggal pa rin po ni Presidente noong 2017 yung Project NOAH.
Hindi na niya binigyan ng budget. Itong Project NOAH po, ito yung proyekto ng mga scientists. Nagbibigay sa atin ng early warning kung may parating na bagyo. So kumbaga po ngayon, bulag po tayo. Wala po tayo nakikita kung may darating na bagyo ba o wala. So ito po, lahat ito pinapakita, itong tatlong major arguments po or dahilan, nagpapakita na una, wala talaga sa prioridad ng gobyerno ang paglaban sa kalamidad, emergencies. Ngayon nga po, di ba nalagay ko rin po sa Facebook post ko, sa Vlogcaster sa Facebook, na nilalagay na naman nila ng 16 billion budget. 16 billion po ha, papunta sa military, panggamit sa mga nire-red tag nila na komunista, yung mga grupo po ni General Parlade na nire-red tag yung mga artista, yung mga komunista kuno. 16 billion para sa mga operation na yun. Siyempre siguro kasama na rin yun sa mga trolls. Bayad sa mga trolls sa China at saka sa Pilipinas. So tingnan nyo po, inalis yung 4 billion, pero nilalagay yun 16 billion para sa gera sa komunista. Eh ang gera ngayon dapat sa COVID at saka ngayon sa baha at kagutuman. Pero ito po, <laughs> nilalagay para sa red tagging, 16 billion. Imagine nyo po yan. So ito po, dahil sa mga argumento nito, ang conclusion ko po, wala na pong pera ang gobyerno kasi last quarter na. Wala rin po priority ang gobyerno. At syempre, yung presidente natin, reactionary. And based on top of the situation, lumalabas lang sa helicopter eroplano after nangyari ng sakuna. Pang photo ops lang. So wala na po. Eh, ibig sabihin po lahat ng ito ay, at saka syempre po kahit yung spokesman niya si Harry Roque, nagkakantahan po sa Baguio, nagbibidyoke habang nakatrap yung mga tao sa bubong sa Cagayan. So ganito po ka walang malasakit yung gobyerno natin. Kaya mag-ingat na po tayo lahat. May mga darating pa na bagyo, kanya-kanya na po tayo. Let's help and pray each other na lang po kasi wala na tayo maasahan sa gobyerno. Tulad ngayon, mga private sector ang gumagalaw po. So sa pagtulong. At napansin nyo po, wala na rin mga foreign country na tumutulong sa atin dahil hindi nila suportado yung presidente natin na inaaway at iniinsulto sila. So talagang kanya-kanya <laughs> na po talaga tayo. So Hanggang dito na lang po ako. Please, kung ano man mga comments nyo, anong iniisip nyo, anong mga opinion sa issue, please write it down in the comment section. And please, again, subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel at paki-click rin po yung bell button para parating po kayo ma-notify kung may post ako. Good morning, take care, and God bless you all.